Mapabilis ang pagkakaroon ng access sa mga bakuna o gamot sa panahon ng pangangailangan. Tinitignan ng prosesong ito ang
Sa ulo ng ating mga balita, dalawang multipurpose building sa Marinduque binuksan na sa publiko. COVID nineteen update sa probinsya, alamin. Mga kakandidato sa bayan ng Boac, kilalanin. Pagpapatakbo kay De La Rosa sa pagkapangulo, hindi last minute decision ayon sa P D P Laban. Davao City Mayor Sara Duterte, positibo sa COVID nineteen. Bakunado, panalo, inilunsad sa Mimaropa. Mag-asawa sa Virginia, inaresto dahil sa pagbebenta ng nuclear secrets. Magnolia, isang panalo na lamang para makapasok sa finals. S U V ni Jake Cuenca, niratrat ng mga pulis. Walo sugatan sa sunog sa M R T three. Update sa lagay ng panahon sa Marinduque, alamin. Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro at Mega Manila, lalawigan ng Marinduque, mga bayan ng Boac, Buenavista, Gasan, Mogpog, Torrijos at Santa Cruz. Ako po si Romeo Mataac Junior ng Philippine Information Agency Marinduque.
At ako naman ang inyong kabayan, Adrian Rosales.
At ito ang balitaan sa sentro ng Pilipinas. At sa detalye ng ating mga nagbabagang balita.
Formal nang pinasinayaan ang multipurpose building tig-isa sa Barangay Tamayo sa bayan ng Santa Cruz at Barangay Balimbing sa bayan naman ng Boac. Ang mga infrastructure projects na ito ay ilan lamang sa mga mahalagang proyekto bunga ng pagtutulungan ni na Speaker Lord Allan J. Velasco at Governor Presbitero Velasco Junior bilang tulong sa mga barangay at bayan ng lalawigan ng Marinduque. Samantala, maaaring gamitin ang nasabing mga gusali bilang evacuation center at venue ng mga mahalagang programa o gawain na tulad ng medical mission at pagbabakuna laban sa COVID nineteen. Layunin umano nito ay ayon kay Velasco na makapagbigay ng serbisyo sa kanilang nasasakupan at isa sa kanilang serbisyo o prioridad ay ang pagpapatayo at pagsasaayos ng mga infrastruktura tulad ng multipurpose building sa mga barangay.
Samantala, labing siyam na dadagdag sa bagong kaso ng COVID nineteen sa lalawigan. Ito ay sa pinakahuling report ng ng Provincial Health Office na may date na October nine, twenty twenty-one. Mayroong three hundred twenty-nine COVID nineteen active cases sa probinsya, dalawampu sa Santa Cruz, treinta y dos sa Torrijos, one hundred thirty-eight sa Boac, twenty-eight sa Mogpog, setenta sa Gasan at forty-one sa Buenavista. Mayroong aabot na dos mil, uh, o two thousand seven hundred twenty-four ang gumaling mula sa kabuang three thousand one hundred ninety-five na tinamaan ng sakit. Magandang balita sapagkat wala namang naiulat na natalang namatay sa araw na ito sa kabuang one hundred forty-two na nasawi sa ating lalawigan.
Samantala mga kababayan, sa ating special coverage ng eleksyon twenty twenty-two para naman po sa lokal na pamahalaan ng Marinduque. Narito po mga kababayan ang listahan ng mga tatakbo bilang alkalde, vice-alkalde at sangguniang bayan member sa munisipalidad ng Boac na formal nang naghain ng Certificate of Candidacy para naman sa halalan twenty twenty-two.
Si Mayor Army Carrion ay uh, kakandidato pong muli bilang uh, punong bayan ng bayan ng Boac sa ilalim po ng P D P Laban. Ito po ay mga kalaban ni James Diaz de Llalosa o Dellosa mula naman po sa Partido Federal ng Pilipinas. Ang running mate po ni Army de la Cruz Carrion ay si Mark Anthony Estrada Senyo. Samantalang ang running mate naman ni James Diaz de Llosa ay si uh, incumbent uh, Vice Mayor Sunny Lozano Paglinawan ng Partido Federal ng Pilipinas. Narito po naman ang mga bumubuo sa Sangguniang Bayan na naghain ng kani-kanilang mga Certificate of Candidacy. Si Teresa Pedron Caballes, ang kasalukuyan po nating bukal, ay kakandidato po sa ilalim ng Partido Federal ng Pilipinas. Avelino Luce Chi mula po sa P D P Laban. Si Rizal de Natal de Chavez mula sa Partido Federal ng Pilipinas. John Oliver Monteloyola Hermosa, isang independent. Si Mark Angelo Loto Hinang, P D P Laban. Gary Laririt Lagria, independent. Dave Daniel Mascariñas Larga, P D P Laban at kasalukuyan po itong konsehal ng bayan ng Boac. Si Luisito Lozano Laylay, sa ilalim pa rin ng P D P Laban, gayon din si Wilson Wakis Mabute. Kasama po si Edwin Lambot Madla, independent. Mula naman sa Partido Federal ng Pilipinas, sina Franklin Monroyo Magalang. Gayon din si Luisito Manguera Mahaba na kasalukuyang uh, konsehal ng bayan ng Boac. Lalaban din po si Licerio Anite Manahan, isang independent. Gayon din si Gilmer Ricafrente Manguera, under po ito ng P D P Laban. Makasama po niya si Justin Angelo Jardeleza sa ilalim ng P D P Laban, Justin Angelo Jardeleza Manrique, kasalukuyang konsehal. Si uh, Gelacio Rafael de la Cruz Mascariñas ay tatakbo pong independent, gayon din si Alberto Imperial Mistal. Kasama po si Joseph Reyes Nepomuceno at si Ryan Cesar del Mundo Nepomuceno mula naman sa Partido Federal ng Pilipinas. Makakalaban din po si Alinic Andrew Magkamit Solomon sa P D P Laban at si Fernando Beter Tagsip ng Independent o isang independent. Yan po ang bumubuo naman at mga kakandidato o tatakbo sa bayan ng Boac. Sa pagpapatuloy po ng ating balitaan. Samantala, sa pagpapatuloy mga kababayan ng ating balitaan sa sentro ng Pilipinas, para naman sa ating eleksyon, the special coverage ng Marinduque News Network para po sa eleksyon pambansa twenty twenty-two.
Nilinaw ng ruling party na P D P Laban na hindi last-minute decision ang pagpili nila kay Senador Ronald Bato de la Rosa bilang kanilang standard bearer para sa halalan sa susunod na taon. Ito ay kahit pa sinabi ni De La Rosa na ipinatawag o sa ipinatawag niyang pulong balitaan alas tres ng hapon noong Oktubre otso. Tinawagan o noong Oktubre otso lamang siya tinawagan ng kanilang partido para pumunta sa Harbor Garden ten sa Sofitel Hotel Compound sa Pasay City para maghain ng kanyang Certificate of Candidacy para sa pagkapangulo sa twenty twenty-two polls. Ayon kay P D P Laban Secretary General Melvin Matibag, matagal nang kasama si De La Rosa sa mga pangalan na pinagpipilian ng kanilang partido para maging kanilang kandidato sa pagkapangulo. Magugunita na si Senator Christopher Bong Go ang naunang inendorso ng P D P Laban bilang kanilang standard bearer habang si Pangulong Rodrigo Duterte naman ang kanilang vice-presidente. Pero nagbago ito nang tumanggi si Pangulong Duterte na ituloy ang kanyang pagtakbo bilang vice-presidente na siyang dahilan para bumaba at kunin na lamang ni Go ang posisyon na ito. Dahil sa pagbabagong ito, sinabi ni Matibag na muling nabuhay ang pag-uusap sa loob ng kanilang partido sa kung sinong ipapalit kay Go. Sa katunayan, bukod kay De La Rosa, sinabi ni Matibag na kinukonsidera rin nilang patakbuhin sa pagkapangulo si Senador Francis Tolentino dahil ang dalawa niya ang nakikita nilang makapagpapatuloy sa mga nasimulang pagbabago ni Pangulong Duterte. Sa huli, si De La Rosa aniya ang kanilang napili bilang mayroon na rin itong karanasan sa Executive Department nang siya ay nagsilbing pinuno ng Philippine National Police. Mga kababayan, magbabalik po ang balitaan sa sentro ng Pilipinas makalipas po ang ilang mga paalaala.
Res Bakuna na! At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan.
And I feel good. It's a big boost for us.
I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now?
I feel very happy that we can finally start to put an end to this pandemic.
Res Bakuna, kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vacunation!
Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At ang inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID nineteen. Kunin niyo po ah. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo.
Kung ikaw ay edad sixty pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Resbakuna kontra COVID nineteen.
Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID nineteen. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad sixty pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Resbakuna kontra COVID nineteen. Resbakuna, kasangga ng bida at ni
Samantala, kinumpirma ng opisina ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio na nagpositibo ang alkalde sa Coronavirus Disease twenty nineteen o COVID nineteen. Sa Facebook post, sinabi ng Davao City Mayor's Office na nakararanas ng mild symptoms ang alkalde at nasa isolation ito kasamang ilang miyembro ng pamilya para sa medical attention. Hiningi naman ng pamilya ng alkalde na gawing pribado muna ang kanilang oras ngayong nadapuan ng virus ang ina ng Davao City. Kasabay nito, nanawagan din ang opisina ng alkalde sa mga nakasalamuha ni Duterte Carpio sa loob ng labing apat na araw na magsagawa ng self-monitoring para sa mga sintomas ng COVID nineteen. Samantala naman po sa atin pong uh, balitang panrehiyon, ito po yung may kaugnayan. Kanina lamang po mga kababayan ay uh, nag-host po ang inyong lingkod para naman po dito sa inilunsad na ito po yung Bakunado Panalo ng Department of Health. At uh, ako nga ni po ang uh, nag-host ano po sa Mimaropa ng uh, gagawin po o paglulunsad nitong Bakunado Panalo, kung saan po ay uh, yung mga nagpabakuna na, aba, eh, pwede po kayong manalo ng uh, isang milyong piso. Narito po mga kababayan ang ulat. Isinagawa nga ni po ng D O H C H D Mimaropa ang virtual launching ng Bakunado Panalo sa pamamagitan ng isang virtual press conference kaninang umaga. Nilalayo ng Bakunado Panalo na bigyang insentibo sa pamamagitan ng electronic raffle ang mga magpapabakuna mula Oktubre hanggang Disyembre sa taong ito. Sa Bakunado Panalo, may pagkakataong manalo ang isang bakunado manalo ng five thousand pesos hanggang isang milyong piso na cash prize. Bukod sa Bakunado Panalo, tatalakayin din o tinalakay din ang kalagayan ng COVID nineteen cases at bakunahan sa rehiyon. Pinangunahan ang launching ni D O H Regional Director Mario Baquilod at dinaluhan ang press con ng mga mamamahayag mula sa iba't ibang media entities sa limang lalawigan ng rehiyon.
Samantala, ibinebenta umano nila ang, uh, ito po ay yung uh, mag-asawa na nahuli po dyan sa Virginia, kung saan po ay ibinibenta ang nuclear submarine design data na nakatago sa peanut butter sandwich sa isang tao na mula sa ibang bansa na isa palang undercover agent ng F B I. Dahil dito ay maharap ang apatnapu't dalawang anyos na si Toby at limampu't limang anyos na asawa nito sa paglabag sa Atomic Energy Act. Dahil, uh, magtatrabaho o nagtatrabaho si Toby sa Nuclear Propulsion Program at uh, mayroong National Security Clearance ito. Base pa sa investigasyon ng U S State Department na noon pang twenty twenty ay nagbenta na si Toby ng mga package sa ibang bansa na naglalaman ng mga restricted data at iba't ibang mga mensahe. Mga kababayan, magbabalik po ang balitaan sa sentro ng Pilipinas makalipas lamang po ang ilang mga hanap buhay mula po sa Department of Health at kanila pong mga paalaala.
Resbakuna na! At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan.
And I feel good. It's a big boost for us.
I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now?
I feel very happy that we can finally start to put an end to this pandemic.
Resbakuna, kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vacunation!
Samantala, isang panalo na lamang ang kailangan ng Magnolia Hotspots para makapasok sa finals ng twenty twenty-one P B A Philippine Cup matapos na talunin ang Meralco o Meralco o Meralco Bolts sa score na eighty-one sixty-nine. Napigilan ng Hotshot ang muling pagbangon ng Bolts sa last quarter matapos mahabol ng ang eighteen points lead na score na sixty-eight fifty at napababa ito sa seventy-four sixty-nine. Bumida sa panalo ng Magnolia si Mark Barroca na nagtala ng seventeen points habang mayroong seventeen points at twelve rebounds si Calvin Abueva at seventeen points at eleven rebounds din si Ian Sangalang. Sinabi ni Magnolia head coach Chito Victor Lo-, oh, Victor Lorero na inaasahan na nila ang pagbangon ng Bolts kaya pinaghandaan na nila itong mabuti at hindi hinayaan na makabangon pa ang Bolts.
Ito po sa atin pong balitang showbiz. Mainit-init pa po mga kababayan, binaril ng mga tauhan ng Mandaluyong Police Station Drug Enforcement Unit ang gulong ng sasakyan ng isang aktor matapos itong banggain at tangkang uh, takasan ang binanggang sasakyan ng pulis Sabado ng gabi sa Barangay Barangka, Ibaba. Aba, malapit ito po sa aming tahanan, ano, dyan sa Mandaluyong. Ayon kay Eastern Police District Director Police Brigadier General Matthew Bakay, kinasuhan ng Mandaluyong Police si Juan Carlos Leveriza Cuenca o kilala sa screen name na Jake Cuenca. Nasa hustong gulang ng reckless imprudence resulting to damage to property and disobedience to agent in authority. Naganap ang insidente ba ng alas otso trenta Sabad, uh, trenta nitong Sabado ng gabi sa kahabaan ng Silangan Street sa may Pantaleon Street, Barangay Barangka Ibaba, dyan po sa Mandaluyong City. Habang nagsasagawa ng buy-bust operation, ang mga tauhan ng S D U ay biglang sumulpot ang isang Wrangler na may plakang U I B one seven eight at bumangga sa kaliwang bahagi ng sasakyan ng isang tauhan ng S D E U at sinagasaan din ito ang ilang barrier ng D P W H sa kalsada. Ayon sa reporte ng kapa ni Cuenca, natakasan ang kanyang ginawa kaya agad na kumilos ang polisiya at pinagbabaril ang gulong ng sasakyan nito para hindi na makatakas pa. Hinihinala namang nakainom ang aktor o may kinalaman ito sa naganap na drug operation na hindi pa naman po natutukoy ang totoong dahilan.
Samantala, walong pasahero ang sugatan sa pagliyab ng apoy sa isang bagon ng M R T three kagabi. Sa isang statement, sinabi ng pamunuan ng M R T three na ang mga sugatan ay kinabibilangan ng apat na babae at apat ding lalaki na pasahero. Ang mga ito ay nagtamo ng minor injuries matapos tumalon palayo sa nasusunog na bagon ng tren. Humingi naman ng paumanhin ng, ang pamunuan ng M R T three sa lahat ng mga apektadong pasahero na, sa naturang insidente. Sa ngayon ay patuloy nilang iniimbestigahan ang dahilan ng sunog at nangangako namang magpapatupad ng countermeasure para maiwasan ulit itong mangyari sa mga susunod.
Samantala mga kababayan, sa lagay po ng panahon dito sa ating lalawigan, partikular po dito sa bayan naman ng Boac.
Maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkidlat pagkulog ang inaasahan sa Kabikulan at Northern Samar. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan o pagkidlat pagkulog ang mararanasan sa Oriental Mindoro, dito po sa lalawigan ng Marinduque at ilang bahagi ng Romblon. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa hilagang silangan hanggang sa hilagang kanluran ang iiral sa Kabikulan at Northern Samar na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Mahina hanggang sa katamtamang hangin mula sa timog kanluran hanggang sa timog silangan ang iiral sa Oriental Mindoro, dito rin po sa lalawigan ng Marinduque at bahagi po ng Romblon na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon ng karagatan. Ang araw po ay lulubog alas singko trenta y otso ng isang magandang hapon. Samantala mga kababayan, dito po sa atin pong uh, kinatatayuan ngayon, ano po, dito po sa bayan po ng Boac, aba eh maghapon po na napakainit ng panahon at sabi nga ni po sa salita natin, eh maalungahit po ang buong maghapon. Partner, kumusta dyan sa bayan ng Gasan? Ano ang sitwasyon natin dyan?
Uh, ganon din partner, kung ano yung nararamdaman nyo dyan sa bayan ng Boac, ay ganun din sa Gasan. Pero ngayong bandang hapon ay medyo makulimlim na para may pagbabanta ng ulan at malakas-lakas din ang hangin.
Oo, so gayon din, patuloy din po nating pinaalalahanan ng ating mga kababayan kahit na hindi po tayo nakakaranas ng mga pag-ulan itong mga nakalipas na araw. Aba, huwag pong makalim- huwag pong makalimot na magdala ng anumang pananggalang sa katawan. Magdala po ng uh, payong, magdala po ng sombrero, at uh, kahit di, nyo, di po kasi natin alam mga kababayan, anumang oras ay eh, pwedeng bumuhos ang uh, mapaglarong ulan. Samantala, sa pagpapatuloy po ng ating balitaan sa sentro ng Pilipinas, eh bibigay po namin sa inyo ang atin pong, uh, sabi nga po natin ay uh, pagkaing pangkaluluwa. Ayon po sa, ito po, ayon po sa Kabanata, uh, ito po ay uh, ayon sa, ayon kay Marcos, Kabanata siya, mga talata dalawampu't tatlo. At sinabi sa kanya ni Jesus, kung kaya mo ang lahat ng mga bagay, ay may pangyayari sa kanya na nananampalataya. Yan po ang isang bagay na maaari po nating pagbubulay-bulayan. Ano po, bago po tayo tumulog ngayong gabi, pwedeng pag-usapan sa hapagkainan at uh, namnamin po ang napakagandang balita ng atin naman pong Panginoon. Sabi nga ni po eh, kung ang atin pong sentro, ang atin pong, uh, if we put God at the center of our heart, sabi nga ni po eh, everything will gonna be all right. So, uh, everything po, eh, itaas po natin at idulog po natin sa Panginoon. Partner, meron kang mga pagbati o nais ipahayag o mga mensahe na nais ipaabot sa ating mga kababayan? Please go ahead.
Uh, yun lang, partner, at uh, sa ating mga kababayan, nag-aanyaya tayo bukas sa susunod po na episode natin. Uh, ganitong dating oras pa rin po at panoorin sa Lucky seven Channel three. Partner.
Samantala mga kababayan, thank you partner, panawagan mula po sa COMELEC, ano mga kababayan, samantalahin po nyo ang pagkakataon, yung mga hindi pa po nakakapagparehistro, muli pong nagbalik ang voters registration sa araw na ito hanggang sa pagtatapos naman po ng uh, buwang ito, ano po, hanggang uh, October thirty. May thirty-one ba partner? Oo. Uh, hanggang October thirty po ang uh, pwede po kayong magpa, magparehistro kung kayo po ay hindi pa botante. Samantalahin niyo po ang pagkakataon mga kababayan. Sabi nga ni po ay eh, ito lamang po ang pagkakataon kung saan ay uh, nagkakapantay-pantay ang ating karapatan. Karapatan po na pumili ng uh, mamumuno, hindi lamang po sa ating bayan, hindi lamang po sa ating lalawigan, bagkus ay sa buong bansa. Pagbati mula sa ating mga kababayan na nanonood dyan sa gitnang silangan, kay Kabayang Kati Pilar, sa bahagi naman ng Germany, nandyan po si Kabayang Laila Murillo Perder, nasa Singapore o nasa Hong Kong si Ate Ninette Patetico, gayon din po si Ate Minalyn Palma na mauwi daw po dito sa lalawigan, hopefully. Gayon din po mga kababayan natin dyan sa Europa at sa Amerika, ang aking Uncle June Mataac and Auntie Vilma Mataac. Sa lahat po ng ating mga kapamilya na nanonood, magandang magandang hapon. And of course, nais po nating bigyan ng special shoutout ang atin pong, uh, ang atin pong uh, bisita ngayong hapon dito po sa ating studio ng Marinduque News Network. Of course, ang atin pong uh, kaibigan at uh, ito po ay nag-file din ng kanyang candidacy bilang bukal naman po ng fir- uh, First District, ano po, ang atin pong kaibigan. At sabi nga ni po, uh, minsan na po natin itong na-feature dito po sa ating Balitaan sa Sentro ng Pilipinas, I understand last week. Eh, mukhang uh, dumalaw po at uh, magbibigay ho ng kaunting impormasyon sa mga susunod na mga araw dito po sa ating uh, programa dito po sa Marinduque News Network. At hayaan niyo pong ipakilala natin siya sa mga darating po na mga pagkakataon at mga oras. Mga kababayan ng atin pong uh, kumakandidato sa pagka uh, bukal ng uh, prime, uh, una distrito ng lalawigan ng Marinduque, ang ating pong kaibigan, Mister Noel Nieva. Yan po. So, sa mga susunod na araw, mga kababayan, eh atin po yung bibigyan ng pagkakataon para mas uh, lubos na makilala niyo po siya sa mga sa kanya pong mga ginagawang advokasya, sino nga ba siya at bakit niya pinasok ang mundo ng politika. Mga kababayan, sumapit na po ang oras para tayo ay pansamantalang magpaalam. Maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pagsuporta, pagtutok, pagsubaybay sa atin naman pong balitaan sa, sa sentro ng Pilipinas. Sa bahagi po ng aming technical, nakapiling po natin ang ating uh, direktor, Mark Cesar Ola. Sa bahagi po ng produksyon, nandiyan po si Assistant Director Santino Latorena. Samantala, nandiyan din po sa bahagi ng technical ang ating kasamang Jopit Lumagbas.
At ang amin pong Regional Director, uh, Assistant Regional Director ng Philippine Information Agency, si Miss Victoria Mendoza. Ako naman, Romeo Mataac Junior magkakitaan. Mag- Ako naman, Romeo Mataac Junior ang inyong naging tagapagbalita.
At ako ang inyong kabayan, Adrian Rosales.
Magkakitaan, magkarinigan po tayo sa susunod na oras, ah, sa susunod na araw, sa kaparehas na oras sa timpilan. Mga kababayan, muli po, ito po ang Balitaan sa Sentro ng Pilipinas.